Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po yung lahat? Update lang mga Q dito sa concert ngayon ng Elias J.Tv Band dito po sa Gingoog, Misamis Oriental. Mga Q, Gingoog City. Mga Q. Sige nga, kayo nga. <laughs> Kasi maraming nahihirapan mag-pronounce mga Q. Gingoog po yan guys sa Gingoog City. So as of 10 p.m. ngayong gabi mga Q, hindi pa po lumalabas ang Elias J.Tv Band mga Q. Grabe guys, sobrang daming tao po dito mga Q. Ayan, oh, makikita po ninyo mga Q, pinapakita ko po sa inyo ngayon yung mga tao po dito na naghihintay po sa paglabas ng ating idol na si Elias J.Tv mga ka-Q. Grabe guys. So, yan, mabuti na lang mga Q at binigyan sila ng magandang panahon ngayon. Wag sanang ulanin to hanggang mamaya sa paglabas ni Elias J.Tv. Ayan, sa pagkaalam ko mga Q, mga between 11:30 to 12 lalabas ang Elias J.Tv Band mga Q. Kasi maraming nakasalang guys eh. Marami kaninang mga event na nangyari mga Q. Ayan, bago yung Chocolate Factory guys, may mga iba pang banda na tumugtog dito po sa Gingoog. Ayan, so kita naman yung mga tao guys. So, abang na abang na po yung napakaraming tao. Grabe. Ayun oh, hanggang doon sa pinakadulo mga Q, punong-puno po yung concert venue po dito po sa Gingoog. Mga Q, wow naman. Mabuti naman dahil binigyan talaga ng magandang panahon mga Q yung concert dito ni Elias J.Tv. Ayan oh, naghihintay na po yung iba. Mamaya mga Q, paglabas po ni Elias J.Tv mga Q, maghihiyawan na yan guys. Magkakagulo po yung crowd. Ayan, so dito medyo napapansin natin guys. Medyo ano pa sila, medyo chill pa po. Ayan, wala pa silang ginagawa mga Q. Ayan, tamang tingin lang muna dito sa mga tumutugtog sa taas ng stage mga Q. Pero pag mamaya guys, expect natin mamaya kay Elias J.Tv mga Q, magkakagulo yung mga <laughs> tao na yan. So, yun lang mga Q, in-update ko lang kayo guys. Yan, hindi ko na alam kung anong oras ito mapapanood. Basta ginagawa ko tong video na to, nasa 10 na 10:10 PM. Mga Q, ayan ang oras oh. Yan, 10:10 PM mga Q, ginagawa ko tong video na to. Siyempre guys, ipoproduce pa natin, i-upload pa natin, i-edit pa natin <laughs> mga Q. Basta pinakita ko lang sa inyo mga Q, ayan oh, sobrang dami po. Ayan, sa mga bashers po <laughs> yan. Sa mga bashers po yan ni Elias J.Tv, hindi nyo na talaga mapipigilan. Ayan oh. Ayan, kahit saan po siya pumunta, yan, malaki man o maliit na municipality yan mga Q, dinudumog talaga siya. Yan, dinudumog talaga siya mga Q. Yan, kahit sabihin ninyo, kahit saan po siya pumunta dito sa Pilipinas, malaki o maliit, inulit ko na naman, malaki o maliit na municipality yung puntahan ni Elias J.Tv mga Q, napupuno po niya yung concert venue mga Q. Tingnan nyo naman guys, oh, hanggang doon sa pinakadulo. Ayan guys, kung gusto nyo manood ng live, maraming nagla-live ngayon.
mga Q. Yan, i-search nyo lang Elias J.Tv Gingoog. Yan, Misamis Oriental mga Q. Maraming nagla-live ngayon guys. Ayun, makikita naman natin. Ayan, may mga ano ngayon, may mga television network dito po sa lokal. Yan, dito po sa Gingoog mga Q, na nag-cover din po dito. Mga Q, maganda yung kanilang live guys kasi ano, maganda yung signal dito po. Ayun, oh, grabe, sobrang daming tao. Congratulations kaagad mga Q kay Elias J.Tv <laughs> guys. History na naman tong nangyari na to sa Gingoog mga Q. Alam niyo mga Q, yung iba kasi dyan mga Q, hinihintay lang talaga nila si Elias J.Tv. Yan, si Elias lang po talaga yung hinihintay ng karamihan dyan mga ka-Q. Ayan oh. Ayan oh, diba? Napaka-behave po ha, napaka-behave nila mga Q habang hinihintay <laughs> po yung paglabas. Huwag sana silang mainip mga Q kasi mamaya-maya pa si Elias J.Tv lalabas guys, mga between 11:30 to 12. Yan yung pagkaano ko, pagkaalam ko mga Q. Yan sa taga dito din kanina. Mga Q, sabi po niya 12 daw lalabas ang Elias J.Tv Band mga Q, kasi maraming nakasalang, marami pong tutugtog. Ayan, kanina mga Q, may mga ano pa sila eh. May mga pa-contest pa sila guys na naganap kanina bago tumugtog yung Chocolate Factory mga ka-Q. Grabe. Sobrang daming tao. Punong-puno talaga mga Q. Ganito pag mga pre-admission guys. Ayan yung alay ng mga LGU sa kanilang mga nasasakupan. Napupuno talaga yung concert venue. Ayun, may ambulance po akong nakikita. Naka-standby lang mga Q. Para if in case na may mahilo dyan sa mga audience na yun mga Q, mabilis mabagyan ng first aid mga Q. So, yun. Mga Q. Ayan, grabe no? Grabe. Yan, punong-puno yung concert venue mga Q. Yan. So, expect natin guys, mamaya sa paglabas ng Elias J.Tv ngayon magkakagulo po. Ayan, mag-update po ako sa inyo mga Q. Pero habang hinihintay nyo yung update natin guys, manood na kayo ng live. Ayan, manood na kayo ng live guys. Sabay-sabay tayo. Kasi after nito mga Q, after kong gumawa ng update na to, manonood po ako sa live. Ayan, matutulog na naman ako nito mga Q, mga 2 AM na naman mga Q. So ito, nagkakape pa po ako dito guys. Ayan, meron akong kape dito mga Q. Ayan, pangtanggal antok mga Q habang hinihintay ko po yung paglabas ng idol natin. Higop muna ako ng kape guys. Wait lang ha. Sarap ng kape. Medyo malamig-lamig kasi dito sa amin mga Q kasi umulan. May okay, medyo masarap-sarap yung kape. So, yun guys. <laughs> Yung mga nakatutok ngayon sa live, ayan, magkape muna kayo. Pangtanggal antok para hindi kayo antokin kasi wala pa oh. Hindi pa po lumalabas si Elias J.Tv. Ayan, mamaya-maya pa yan. Paglabas nila si TV guys, gising na gising yung mga tao na yan mga Q. Wala nang alisan yan guys yung mga tao. Kasi pag umalis pa sila dyan sa pwesto nila mga ka-Q, wala na. Maagawan na talaga sila guys. Lalong-lalo na yung mga nasa harap. Yan, pag umalis pa yan mga ka-Q, maagawan na talaga ng pwesto yan. Hindi na sila makasingit, mahihirapan na sila. So yung iba kasi guys, kumukuha ng video. Ayan, marami ding vlogger dito mga Q. Yan, yung iba naman ay tamang ano lang, pang remembrance lang sa kanilang cellphone na napunta sila dito sa Elias J.Tv Band concert ngayong gabi dito po sa Gingoog mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood mga Q ha. Ingat po kayo guys. Yan, abang-abang lang kayo guys sa mga update natin dito. Kaya sana i-subscribe nyo po itong ating YouTube channel mga Q. Maraming salamat mga Q. God bless po. Hintayin po natin yung paglabas ni Elias J.Tv mga Q.
All I'm ready, the baby try fi send Babylon the cemetery when we I make we talk and try fi mark it. Always them a try find the way them want to stop it.
Rolling in the deep. You had my heart inside of your hands, but you played it, you played it.